Ay, ito na pala. Lapit na pala. Tanaw na eh. Ay, yung pamalo nasa likodan.
Ah, ayan, sige. Ito na.
Uy! Good morning mga aga. Ang oras po natin ay 2:37 ng madaling araw. At ayan. May pasibad po si Tio. May pakain na naman siyang tuna. Maraming salamat sa nakikita naming pag-asa na kumita o magkaroon ng magandang biyaya dito sa ano, sa aming pinuntahang payaw. Ayan, binibira na ngayon ano, ni Kuya Jigs. Siyempre kukuha na tayo ng ating, kuha ulit tayo ng ano, pamalo at ganso. Ang pinakamalupit.
Ayan.
Dati yun.
Tayo na.
Mga aga. Medyo malapit-lapit na rin to.
Mahaba ng tinakbo.
Siyempre yung mga ano natin, mga kasama natin. Ayan, kanya-kanyang baba pa rin ng mga pamiwas.
Oo.
Nakatakbo tiyo.
Hinabol, binibira ko eh.
Ah, hinabol lang.
Pusit yan. Oo.
Ah, sige, sige, sige.
Paano? Ikaw.
Ayan mga aga. Dahil pa koy.
Lumalaki na. Tanda, tanda pala. Lalim na. Lalim na.
Malalim pala yun.
Tinakbo ng agos. Ang gagawin pala. Wala. Tinatalikuran ko na nga. Hirap pigilin ay.
Okay, ikaw na lang magkuhan ha. Ah, doon ako sa kabila uli. Makita ko maganda. Ikaw na lang mag-alalay. Sila lang pag-asoy mo ng nylon. Ah. Ano mga aga? Saan ang banda?
Yan, wag yan. Ito, sa babaw ng kuwan, no?
Babaw ng kain yan.
Babaw ng sabit yan.
Saan na?
Maraming ganito yan ay.
Ito, mas maliit ang kain ito.
Ito, ito.
Wala pa, wala pang lagdong.
Mga bata ko lang kay Jay. Umabol. Hindi pa.
Maaga ang kain ng isda ngayon mga kaga. Grabe itong pakoy na to. Kaya sungkitin mo nga itong ano.
Kaya, huwag na. Huwag na kuya.
Ay, ito na pala. Lapit na pala. Tanaw na eh. Ay, yung pamalo nasa likodan.
Ah, ayan, sige. Ito na.
Oh, sa ulo.
Sige.
Uy.
Sige.
Yun, maganda na pangalawahan.
Up. Isa, isa.
Yan, okay na, okay na. Ah, mga kaga, yan o. Junioran, pero okay na yan. Quality na rin yan.
Up. Wala, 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 ha.
Alanganin, alanganin. Ayun.
Ito.
Ayan, thank you mga kaga sa ano. Ay, magandang biyaya po ito. Ayan, thank you Lord. Sa panibagong biyaya ngayong madaling araw. Ayan, syempre, ang kailangan nito ay maghulog na uli yung mga samahan natin. Abangan natin uli.